Rosie, alis muna kami, Rosie. Iwanan muna namin kayo, ha? Wawa naman, Rosie. Alis muna kami, ha? At si Ka-Flash. Iwan muna si Flash. Iwan muna, ha? Be, tawagin mo sila, be.
Ha?
Sabihin mo sila, iwan muna natin.
Sabihin mo na.
Muna kayo, ha?
Kain,
Alis muna kami, Flash. Oh, ayan. Kain muna sila. Matapang sila, no?
kain, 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 kain.
Tama na, be! Ang bilis maubos, no?
Mm-hmm.
Ang bilis maubos ng pagkain nila.
Sarap kasi siguro.
Takpan mo. Siguro. Yan, ah. Iwan muna kayo, ha?
Ay.
Bye-bye! Wow, ano naman, bye-bye sila, bye-bye!
Kain na kayo. Kain.
Ayun, so iwanan muna namin sila. Ayaw talaga nila kumain pag kaunti lang, ano?
Hmm, kailangan nila nakikita nila marami.
Hmm, sige na. Alis muna kami.
Yan ang suti ko.
Alis muna kami, Mel. Saglit lang. May susi, dali mo. So, ayun guys. Mag-unwind muna kami sa labas kasi ilang araw na akong nakatambay sa bahay. So, mag-unwind muna tayo. Ito lang ang ating damit. Yellow na yellow.
Pinagupit ko dito, be, kasi ano, tinanggal ko yung balbas.
Bakit din, bakit kinalbo mo yung balbas mo?
Hindi bagay?
Oo, ayaw ko nang masyadong ano.
Kasi dito parang may guhit dito. Ngayon, tinanggal ko lahat.
Ang daming karton ba ah.
Masipak yun eh, oh.
Hmm, kaya nga, dami ng kar ano, karton.
Ano, benta.
Ano ng building. Oh. Bebenta ni, bebenta siguro yan, ano? Ano Pogi be? Wala si Ate Rose.
Ha?
Wala si Ate na ang aking rising. Malapit na tayo magkikita uli. Be, in a few days, babalik na uli sa trabaho. Ano, babalik na uli kami sa trabaho ko.
Ay, thank you, Lord. Ah.
Withdraw ka?
Oh, di muna tayo doon.
Pwede naman na kahit hindi. Withdraw ka?
Mm.
Hindi na.
Rosie, alis muna kami, Rosie. Iwanan muna namin kayo, ha? Wawa naman, Rosie. Alis muna kami, ha? At si Ka-Flash. Iwan muna si Flash. Iwan muna, ha? Be, tawagin mo sila, be.
Ha?
Sabihin mo sila, iwan muna natin.
Saan na iwan natin sila?
Muna kayo, ha?
Kain!
Alis muna kami, Flash. Oh, ayan. Kain muna sila. Matakaw sila, ma.
Kain, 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 kain.
Tama na, be! Ang bilis maubos, no?
Mm-hmm.
Ang bilis maubos ng pagkain nila.
Sarap kasi siguro.
Takpan mo. Siguro. Yan, oh. Iwan muna kayo, ha?
Ay.
Bye-bye! Wow, ano naman, bye-bye sila, bye-bye!
Kain lang kayo, kain.
Ayun, so iwanan muna namin sila. Ayaw talaga nila kumain pag kaunti lang, ano?
Hmm, kailangan nila nakikita nila marami.
Hmm, sige na. Alis muna kami.
Pero suti ko.
Alis muna kami. May saglit lang. May susi, dali mo. So, ayun guys. Mag-unwind muna kami sa labas kasi ilang araw na akong nakatambay sa bahay. So, mag-unwind muna tayo. Ito lang ang ating damit. Yellow na yellow.
Pinagupit ko dito, be, kasi naman. Tinanggal ko yung balbas.
Bakit din, bakit kinalbo mo yung balbas mo?
Hindi bagay?
Oo, ayaw ko nang masyadong ano.
Kasi dito parang may guhit dito. Oh. Ngayon, tinanggal ko lahat.
Ang daming karton be ah.
Ito, masipag yun eh, oh.
Mm, kaya nga, dami ng kar ano, karton.
Ano, benta.
Ano ng building. Ah. Bebenta ni, bebenta siguro yan ano? Ano pogi be? Wala sila Ate Rose.
Ha?
Oh, sila Ate ng aking rising. Malapit na tayo magkikita uli. Be, in a few days, babalik na uli sa trabaho. Ayan, babalik na uli kami sa trabaho ko.
Ay, thank you, Lord.
Withdraw ka?
Oh, doon muna tayo doon.
Pwede naman na kahit hindi. Withdraw ka?
Mm.
Hindi na.
So, ayun, maghihintay muna tayo kay na Ate Rose. Diyan, diyan sila nakatira. Hintay. So, habang naghintay, pinatapon ko muna ng basura yan. Wala na? Wala na, be?
Papunta na si Nikki?
Mm. Pababa na sila, Ate Rose.
At sila Ate Rose.
Ayun na sila. Ah, bumalik si Isel. Bumalik siya. Ayun na. Nick!
Puro na sila doon.
Mm.
Ah, si Roy, oh.
Hi! Bless daw, bless daw, bless daw.
Bless. No, bless.
God bless.
How are you today?
Tata in the white car.
Yes, we go in the white car. And the flagpole. Oh, so beautiful.
You see the flagpole?
Okay, bye-bye, water fountain. We'll come back.
Bye-bye!
We will come back.
You see the flagpole?
Look, the flag is. Look, the flag is moving. Look. It's moving.
You check the water.
Ah, ayan, be. Masarap, be. Ayan, masarap. Maraming mapagpilian, ah. Ito ang gusto ko. Ito. Oo nga. Chubby!
Ah, Tita Ami, oh.
Chubby, oh!
Yay!
Say hi to Tita Ami.
Blooming si Tita Ami, oh. Blooming.
Sel, ba't, ba't gumaya ka sa akin, Sel?
Okay. Mas maganda yung pagkadilaw ng damit ko eh.
Nag-usap, nag-usap. Nag-usap. Yung balat.
Thank you for today, uh, for the fellowship.
For today?
You have given unto us for today. Lord, thank you, Lord, for the safe journey from Fujairah to Khor Fakkan. Bless this time as we
Lalim ng prayer ah.
fellowship together, Lord God, and even as we partake this food. Bless this food, sanctify this food, Lord God, even bless those people who prepare this food, God. You give us nourishment.
Close eyes prayer.
Thank you, Lord, for this time. Bless us, Lord, in Jesus' name.
Amen.
Amen. Wow! Dami ah!
Daming balat. Happy birthday.
Yes.
Happy birthday, ate.
Yes, chicken balat. Deni.
Birthday ni Ate Nika sa Sabado.
Kaya nga eh.
Wow, chicken balat.
Ah,
Yung pala sasabi ni Leo, sa danan pala, ini-imagine niya. Chicken balat.
Chicken balat nga.
Sabi ko ng manok.
Your flashlight. Okay, it's hot.
Thank you, Lord.
Sabi, oh,
Rice pa pala, mares.
Thank you, Lord.
Gideon, give them one.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ang galing.
Uh, what's your gift to Ate Nika?
Chocolate.
Hindi lang masarap yung
Chocolate. Ate Nika's diet.
Ate Nika is on diet eh.
You give, you give Buhati na lang, Buhati.
Hindi lang masarap yung french fries niya. Sarap.
Ay, candy.
Oh! Again, again, again.
Ano regalo niya?
Sing, sing.
Chocolate.
No, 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 no.
To you. Happy birthday to Sing niya.
Sing muna, sing. Yay!
What's your gift?
Chocolate.
Where's the chocolate?
Pinagpipilitan talaga yung chocolate.
Where is the chocolate?
I'm, I'm, I'm
<laughs>
Chocolate nanay.
Nanay pala eh.
Um.
Flag. Go
Look at Tita Ami.
No my I no my up la la no my my I la la sing song you ka yo a so yeah honey bunch
How about you are my sunshine?
you are my sunshine, you're my sunshine, you make me happy, got and grace, you never know this, the grass is
Okay, let's go. U F O na. Ang ganda. Chappy!
To the playground! Go to Meme!
Let's go play!
Ay, yung dagat, yung gitna ng...
Hala ka, grabe, te.
Oh no, it's basa!
Te, baka mahulog tong iPhone ko, te.
Ano, hindi pa bayad.
Bayad na, te.
Bayad na.
Balik-pulipid na. <laughs>
Qualified na pala eh. Para palitan ng seventeen.
May seventeen na ba?
eight.
sixteen pa lang? sixteen.
seventeen. Sa September pa po magre Wow!
Oo. Ate Rose, mag-hi ka muna.
Hello! Hi! We are in U F O.
Sige, te. Te.
Extra.
Wag na sila. Itar mo ako sandali.
Hindi ka pa ba nakapunta dito?
Hindi. Nakapunta na.
Nakapunta na tayo, di ba?
Oo. Tingnan mo naman. <laughs> Hindi, nakapunta na ako dito. Ang ganda, ah.
Agi.
Ito ang maganda. Sila lang bakit? Walang masyadong tao. Nung pumunta kami dito, grabe yung tao. Ano namin hanggang dito.
Para nag-exercise. Nung isang ano, ah, isang, kailan ba yun? Last, last week?
Ah.
Do umulan dito eh.
Di ba? So, ayun guys, Ate Rose guys.
Oh. Hi!
Ang may pakana. Kaya ako nagkakagala.
Kami ay gumala at ang, uh, ang mga bata ay naboboard, pati matanda.
Mm. So, masaya dito. Ate Rose. Oh, di ba? Andun sila, oh.
Ang lamig-lamig, pagi, papag.
Mm. Oo nga, nagpapag, ano.
Nagpapag siya.
Grabe, nagpapag, oh.
How did you fall? What happened? What happened?
Ang ganda dito, oh.
Oh no!
Chubby! Chubby! Go there. Ah, basa? Ay, basa.
Up, up, up,
Ba
What?
up, up.
What?
Wipe down, wipe down. No, it's basa.
I did it!
Look, it's dirty. Look, oh.
I go up!
Ay! Go to ate, go to ate. Go.
I did it!
Come, go.
Ang lamig nga dito ah. Sana all.
It's getting basa.
Malamig nga.
Wow, it's foggy!
Careful ah, careful.
I touched the fog!
Oh, fog.
Leo, Leona, careful.
Parang may machine na ano, no?
Usok.
Careful, ah.
May, vlog na May.
Okay, careful up.
Hi guys!
Kuya.
Dito kami ngayon sa Al Suhub Rest Area.
U F O!
Ah.
Careful, Leo.
Malamig ngayon dito, kahit summer.
Be careful, ha?
We are in Tagaytay.
<laughs> Ito ba yan?
Ngayon ko lang, ngayon lang ako nakapunta dito ng gabi.
May fog. May fog, guys.
Ah?
Hawakan mo muna siya.
Ang ganda paggabi. Nung araw kasi maraming tao eh.
Careful, ha? Pag your beautiful face again.
Parang may umuusok, oh.
Pag nga siya, pag
Oo, pagi talaga, oh.
mababa yung ano.
Ganda.
Careful,
So, ito na po yung spaceship na nakikita, nakikita natin sa baba.
Enough na. Go down na. Your beautiful face again.
U F O.
Yung U F O. Ayan, nandito na kami.
Ganda. Ikutin natin mamaya doon. Ala, wala na pala dito. Dati sila kaupo kami dito sila.
Ano te, pag ano yan? Pag ah, nilalabas nila pag ano, pag ano ba yun?
Alin? Yung oh, winter no?
Kapag, oo, winter. Kasi masyadong mainit eh.
Ah.
Ayun. Leo, careful ah.
Oh, grabe, tingnan mo oh. Di sinadya talaga yan para malamig tubig.
Remove your slippers. Gideon, remove your slippers.
Kuya is climbing.
Mhm.
Climbing.
At at pero sarap naman mag ano, mag maglaro. Be, oh, pwede ka dyan, be, oh.
Two spiders! Spider brother!
Oh, careful ah, chubby ah. Part ng
So, dito na tayo guys.
Good job.
din yung ano doon.
Cut. You cut. Good job. You cut yourself.
Sa may spaceship.
You book your head at
I get
Yes.
I get book.
Only here. Only.
Okay lang, magaling na yung sugat mo eh.
Ano? Galing na. Another one.
Another one you can make again.
I cut you.
No, there's no wing.
Galing na eh.
Only here. Only here. Only here.
Here, your, your
Kuya, hold
I cut you.
bubu. Your bubu
tight, kuya ah.
Only here.
You hold tight.
is okay na.
Up.
Your bubu is okay na. You can add another one.
Only till here. Oh, go. I cut you.
Oh, careful, kuya.
Oh, up. Okay, go.
Kuya ah. Kuya Leo, careful.
Up.
Hold tight ah.
No, I picture only top.
Watch your step.
Oh, like this.
It's so high. Gideon is so high.
Like this. Duck face. Duck face.
Di ka mahulog, wag yan.
Like this.
Spider-Man, Spider-Man.
Pose, pose, pose.
Leo, duck face, Leo.
Mm.
Awa, pogi, pogi, pogi.
Mommy, climbing.
Kinakabahan na siya.
Kinakabahan na siya.
How you go down?
Oh no, cannot go down.
Oh no!
Daddy catch.
Oh!
Mommy,
Daddy catch.
Nervous eh.
Nanginginig na siya. Oh, come on na, go down.
Oh. Oh no, oh no.
Moving.
Moving.
Oh, put the feet down here.
It's moving. Oh no.
Slow only.
Oh!
Leo, careful.
Leo, Leo. You can do it, Chubby. Watch your steps, Leo.
Nanginginig.
Careful.
Parang bata lang. Nadagdagan, nanay.
Ang saya nila.
Yeah.
Grabe.
Para walang nangyari.
Oh, happy sila, enjoy.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Mm. Enjoy sila, happy.
<laughs>
Okay.
Ayan, may hmm.
Shout out, mga friends.
Nakahuli kami ng fog. <laughs> Foggy, foggy, foggy night.
Shout out, taga Fujairah. Gideon, careful.
Iba mapupunta dito.
Yeah, thank you sa cameraman.
Tatay, tatay, tatay.
Tatay, tatay. Walang talent fee.
Ay, Abi,
Daddy si Chub. Ate.
Walang talent eh. Pasensya na.
Abi, wait for ate.
Leo, careful.
Yan po sila, oh. Ang saya nila.
Hey.
Praise God.
You did it.
Thank you naman sa cameraman.
U F O!
Again. Again.
Tapos sila naman tatlo dito, ano? Basa yung slides eh.
Okay.
Ayos to ah. Parang
No, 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 no.
Isin nyo naman kasi. Oh, maganda to.
Happy kami! Happy lang!
Yay!
Yay! <laughs> Happy birthday!
Eh, naka... Ano ba, duyan-duyan. <laughs>
The Three Stooges.
Ngayon na naman ako naka-experience na matagal.
Alin?
Ano, duyan-duyan, oh.
Meron nata kayo sa bakuran niyo. Sa ilalim ng puno.
Kunin natin yung fog.
Ayan, oh. May nagpapausok, oh. Doon sa, ano, bukor. Bukor yata yan. Bubukor sila sa loob.
Walang amoy.
Oh, yung bukor nila, oh. Maganda pala dito, oh. Maganda sana yung, mag- ano, no, yung nag-iis.
Uy, uy!
Ng mga subscriber namin dyan. May Engineers Vlog.
English mo kasi yung iba, ano eh.
English!
Hindi na makaintindi ako, kurikong yung mga kwan mo, lahat.
English daw.
Englishin mo, Mike, kasi makakurikong yung ano natin na inquiry.
Maraming mga ano.
Guys, shout out to everybody, especially our subscribers.
And don't forget to follow.
Don't forget to hit like and, and subscribe. <laughs>
Yay!
Ah, ano ba yung channel mo?
Life Captured with the De La Rosas.
Live captured. Hello Vlog. Engineers Vlog pala. <laughs> Ah.
Engineers Vlog? Pulpul?
Engineers Vlog T V.
Okay.
Narito sa Also Hope.
Okay, tama na. Baka mag-viral pa to.
Mag-viral, oh, mag-viral yan.